Panoorin natin ang tatlong itlog na ito. At isa na dito ang vlogger ni Bongbong Marcos nga nagngangalang Kakopi.
Ang hindi ko, Kakopi, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pang 3 araw.
Dumadalo dyan.
Kailangan ba ng 3 araw para maipahiwatig natin ang ating damdamin tungkol sa korupsyon sa Pilipinas?
Hindi.
Hindi. Paano, di ba? Ah, kung yung pondong gagastusin doon, i-donate na lang niya sa mga biktima na Di ba?
Naisip ko rin niya kanina.
Oo, tama, tama.
Mas may May sense pa eh. May kakapuntahan pa eh.
Oo. Mas makakatulong pa sila.
Tama yung sinabi itong si Kakopi tsaka ni Yayam na yung babudgetin dyan sa iglesia na 3 days rally ninyo, kung alam naman natin, eh, talagang alagad kayo at tagasunod kayo ng ating Panginoon, baka pwede i-donate nyo na lang po doon sa Cebu na mas kailangan na kailangan ng mga kababayan natin ng tulong doon sa Cebu kaysa gastusin dyan sa rally ninyo. Hindi ko sinasabing huwag kayo
Hindi nga ba tumulong ang INC sa Cebu? Ito, panoorin nyo. Bakit ba itong mga taong ito ay mahilig makikialam sa rally ng INC? Ha? Kung gusto ninyo, higitan pa ninyo. Kung gusto ninyo, magrally din kayo. Higitan ninyo ang 3 araw na gagawin ng rally ng INC. Magrally din kayo ng 5 araw. Ha? Wala kaming pakialam sa inyo. Ha? Lalo na ikaw, Kakopi, na vlogger ni Bongbong Marcos na laging tinitira ang INC. Ha? At mas marunong pa kayo sa ginagawa ng INC. Kasi tulog lang kayo sa pansitan, hindi ninyo nakikita kung gaano at paano tumulong ang INC sa mga nasalanta ng mga kalamidad.